maraming salamat po. Inaanyayahan na po natin ang ating mahal na Pangulo na magtungo na po sa ating program venue. Kulokulok tapos na rin ang mahal na iyong puso. Alam naman ng pagbabago dahil sa ito ay kinakailangan tayo na Magandang hapon po sa inyong lahat. Tayo po ay nagtitipon-tipon ngayon para sa launching of the Agri Puhunan at Pantawid Program in Mindanao ng Department of Agriculture. Ngayon po ay tadako na tayo sa ceremonial launching ng Agri Puhunan at Pantawid Program. Inaanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo sa stage para pangunahan ng ceremonial launching. Iniimbitahan din po natin si Nasap Antonio Ernesto Lagdameo Jr., Secretary Leo Magno, DA Undersecretary Roger Navarro, DBP Chairman Philip Lo at PPI President Maria Zenaida Benedicto upang i-assist ang ating mahal na Pangulo. Ready, Mr. President? At the count of three, one, one, two, three. There you have it. The agripuhunan at pantawid program is now officially launched. Maraming salamat po, mahal na pangulo, at congratulations po sa ating lahat. Sa puntong ito, inaanyayahan po natin si Special Assistant to the President, Antonio Ernesto Lagdameo Jr. upang ipakilala ang ating panauhing pandangal. Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas is Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Maraming salamat, uh, Secretary Anton Lagdameo, ang uh, Special Assistant to the President, ang Mindanao Development Authority Secretary Leo Magno, Presidential Communication Secretary Jay Ruiz, the uh, Presidential Adviser for Peace, Reconciliation, and Unity Secretary Charlie Galvez. Sarangani Provincial Governor, Governor Rogelio Pacquiao, South Cotabato Governor, Governor Jun Tamayo, the De Development Bank of the Philippines, Chairman Philip No, local chief executives of provinces of Sarangani, South Cot, and Cotabato, at ang pinaka mahalaga na bisita natin dito ngayon kayo po mga beneficiary dito sa ating agripuhunan ng Pantawid Program. Mga minamahal kong kinaba, kinab mga kababayan, maayong adlaw sa ato mga pinalanggang kaigsunan dinhi sa Sarangani. Kaya na ti... kailiak na imbag nga daw yung amin. Lubos ko pong nagaga, lubos po nagaga akong nagagalak na makabalik at muling makasama ang ating mga kababayan dito sa Mindanao. Ramdam ko po ang init ng inyong pagtanggap at isa po na itang it, na isa pong patunay nito na pinagbuklod tayo ng iisang layunin na isulong ang mas masaganang bukas para sa bawat isang Pilipino. Kayong mga magsasaka, ang haligi ng ating ekonomiya ang inyong pawis, pagod at sakripisyo ang siyang bumubuhay sa ating sektor ng agrikultura. Sa inyong mga kamay, nakasalalay ang pagkain sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Kaya naman, nararapat na kilalanin ang inyong kabayanihan at suportahan ang inyong mga mithiin. Hindi po lingid sa ating kaalaman ang mga pagsubok na patuloy na iyong hinaharap may ilang nga po sa inyo na napipilitang umutang ng, mga, ng napakataas na interes. Isang sitwasyon lalo nagpapabigat pa sa inyong pinagdadaanan. Bilang tugon ng pamahalaan, inilunsad natin ang Agri Puhunan at Pantawid Program. Bunga po ito ng masusig na pag-aaral, matibay na pagtutulungan at malalim na malasakit mula sa iba't ibang sangay ng pamahalaan. Sa pangungunan ng Department of Agriculture, andyan po ang Development Bank of the Philippines, Planters Products Incorporated, maghahandog po tayo ng makabuluhang serbisyo sa ating mga magsasaka. Sa ilalim ng Agri Puhunan at Pantawid Program, maarim na po kayong makahiram ng puhunan hanggang 60,000 piso sa mababang interes na 2% kada taon. Simula ngayon, hindi ninyo po kailangan alalahanin ang mataas na tubo na kakaki, nakakakibit ng inyong hinihiram. Rin po ninyong itong bayaran ang pang, pama, sa pamamagitan ng nagbebenta ng inyong ani sa National Food Authority o NFA sa mga DA accredited cooperatives din. Itong mga ani naman, ito ay siyang sumusuporta sa ating mga programa para sa sapat at mababang presyo ng bigas. Sa panahon naman ng pagtanim hanggang sa pag-aani, makakatanggap din po kayo ng tulong pagtawid na nakakahalaga ng 8,000 piso tuwing unang linggo sa loob ng apat na buwan. Hangad po namin makatulong ito sa pagtugon ng inyong pangangailangan habang naghihintay kayo ng anihan. Higit sa lahat, mamamahagi rin po kami ng Interventions Monitoring Card o IMC. Sa tulong nitong IMC, mabibigyan po kayo ng input credit upang makabili kayo ng dekalidad at naabot kayang farm input mula sa ating DA accredited na mga merkado. Dagdag pa riyan, mamamahagi rin po tayo ng mga makinaryang pangsakahan katulad ng mobile disinfection truck yan nandun sa labas, yung forage chopper na inaasahan mapapalakas at mapapataas pati ang inyong ani at ang inyong kita. Bahagi ang mga serbisyong itong sa isang mas malawat at mas matibay na istrahiya para sa tunay na pangmatagalang pagbabago. Naway magsilbi pong paalala ang mga tulong na ito na laging nakaalalay sa inyo ang inyong pamahalaan. Handa po kaming makinig sa inyong hinain at tulungan kayo na maging matagumpay at sa mga pagsubok na inyong hinaharap sa abot ng aming makakaya. Nais ko rin pong ipaalam sa inyo na bukod sa agripuhunan na project, nagpapatupad po ang iba't ibang programa ang ng pamahalaan na maari ninyong malapitan upang matugunan ang pangangailangan ninyo sa kapital. Kabilang po rito ang pagsasagawa natin ng Rice Competitive Enhancement Fund. Yan, sa programa po ito, nung nakaraang taon, mahigit 17,700 magsasaka at tatlong daan at tatlong isang kooperatiba ang nakinabang sa mahigit sa tatlong bilyong piso na ipahiram ng pamahalaan sa ating mga magsasaka. <laughs> Meron din po tayo credit program sa pangunguna naman ng Agricultural Credit Policy Council. Sa katunayan, nung nakalipas na taon, halos labinsyam na libong magsasaka at manging isda. at isandaan at labindalawang negosyo ang nakahiram ng higit isang bilyon at pitong milyong piso mula sa nasabing credit program. Kasama na po rito ang Agri-Negosyo Loan Program, Survival and Recovery Assistance Program at saka yung Young Agripreneurs Loan Program para sa ating mga kabataan na gustong pumasok sa pagsasaka. Nilalayong po namin maihatid sa inyo ang mga serbisyo makakatulong sa pagpapalakas ng inyong kabuhayan, pagpababuti ng inyong kapakanan at pagsusulong ng inyong kaunlaran. Isa po ang karangalan na kayo'y mapaglingkuran. Hindi ko po itinuturing na isa lamang itong tungkulin. Sa halip, para sa akin, isa pong pribilyehyo na maging susik upang maitupad ninyo ang inyong mga adhikain. Sa bagong Pilipinas na ating itinataguyod, siniusuguro po natin na walang may iwanan, walang mapapabayaan. Mabibigyan po ang bawat isa sa inyo ng pagkakataong maatim ma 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 ang, ang mas matiwasay at mas maginhawang buhay. Sa inyo pong pagtanggap sa mga tulong na ito, Umaasa po ako na mas lililangin ninyo ang inyong mga kakayahan at magiging bukas kayo sa mga makabagong teknolohiya at pananaw sa agrikultura. Sama-sama po natin tahakin ang landas ng pagbabago. Itatag natin ang isang mas progresibo, mas maunlad, mas matatag na bagong Pilipinas. Isang bayang may dangal at katarungan kung saan ang bawat sakripisyo ng magsasaka ay may katumbas na ginhawa at pag-asa. Maraming salamat po. Mabuhay ang ating mga magsasaka. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po, mahal na pangulo.